Rito na kung saan mga katribya natutunan palagi po ng mga magnanakaw. Meron na po nahuli, uh, muntik nang mahuli po si tatay dito na kawatan ng kalamansi. Kaya lang, kung mo kasi madulas, hindi rin po na nahuli na't dahil mabilis ang tumakbo. Tatlo yung pong kawatan dito. At hindi lang, may mga grupo pa. Eh, isipin mo, pipitas po doon sa kanyang kalamansi, hindi naman inalagaan, makakakuha ng thirty bag, daig pa yung may kalamansi na mayroong isang ektarya. Samantalang tayo, nag-aalaga tayo ng ating kalamansi, pero wala po tayo maabutan pong bunga. Kaya masakit po mga katribya po sa kalooban sa totoo lang, na lagi pong ganyan po ang uh, tinatrabaho po sa atin. Ngayon na wala tayo makita pong mga malalaki. Dati-rati mga katribya po ay marami po tayo ritong nakikita. Good morning po sa inyo mga katribya at welcome po sa aking YouTube channel. Isa pong uh, malungkot na balita po mga katribya po yung ating uh, kalamansi. Nakakasakit talaga po ng uh, kalooban sa totoo lang talaga yung nangyayari dito sa amin na hindi ka po makapagpalaki ng bunga dahil po doon sa mga magnanakaw ng kalamansi. Dahil ito sa atin ay talagang pinalalaki mo ang bunga para medyo mabigat-bigat po ang timbang, marami-rami tayo mapipitas, pero wala ka na palang maaabutan dahil kinuha na po ng mga hinayupak ng mga tulongges. Sa totoo lang talaga, talaga masakit talaga sa kalooban niyo talaga pagka yung mawalan ka. Nung pinagpagalan mo ba yung pinaghirapan mo, tiniis mo na di mo siya mapitas para lumaki ang bunga mo at papaano ay maganda-ganda po ang iyong kikitain. Kaya lang, wala na pala tayo pipitasin dahil nakuha na po ng ating pong mga kawatan. Dito po kasi sa amin mga katribya, grupo-grupo kasi yan. Wala naman pong action din na ginagawa po ang barangay. Although na meron po silang mga sinasuggest, may mga C C T V, pero may mga C C T V naman hindi naman po gumagana. Kaya napakaluwag dito sa aming area. Kaya kung minsan, hindi ka mo magawang makapagpalaki ng bunga. Kaya dito, iyo pong ating kalamansi rito na kung saan mga tribi natutunan palagi po ng mga magnanakaw. Meron na po nahuli, uh, muntik nang mahuli po si tatay dito na kawatan ng kalamansi.
Kaya lang, kung mo kasi madulas, hindi rin po na nahuli na't dahil mabilis ang tumakbo. Tatlo yung pong kawatan dito. At hindi lang, may mga grupo pa. Eh, isipin mo, pipitas po doon sa kanyang kalamansi, hindi naman inalagaan, makakakuha ng thirty bag, daig pa yung may kalamansian na mayroong isang ektarya. Samantalang tayo, nag-aalaga tayo ng ating kalamansi, pero wala po tayo maabutan pong bunga. Kaya masakit po mga katribya po sa kalooban sa totoo lang, na lagi pong ganyan po ang uh, tinatrabaho po sa atin. Ngayon na wala tayo makita pong mga malalaki. Dati-rati mga katribya po ay marami po tayo ritong nakikita. Pero ngayon, ilan-ilan lang lang po ang mga tinira ng ating pong uh, magnanakaw. Isa yan sa number one mga katribya po na problema po rito sa amin. Kaya nananawagan sana ako. Maraming beses na rin po tayo nagpa-blatter na pangyayari sa pagnanakaw. Kaya alam, magsasawa ka na lang din. Kapupunta sa barangay, lumalabas na tayo na lang din po magiging makulit pag tayo po ay uh, nagrereklamo. Although meron tayong mga kasama rin pong mga nawawalan, tahimik na lang din sila, hindi na sila kumikibo dahil sumasakit na lang din po kanilang kalooban. Kaya ang ginagawa na lang nila mga katribya, pagka may bayar na kumuha, kahit maliit ang kalamansi, ipapipitas na po nila yan dahil nga doon sa mga hinayupak po na yan ng mga tulonggis. Na wala na silang ginawa, wala na po silang inabatan, kundi po yung magsamantala doon po sa nakikita. Bagamat mga katribya, ay mabuti sana kung kahit sa pamilya ay kanila pong ginagamit. Eh hindi eh, ipinambibisyo. At uh, siyempre kasama yun, binabibili po ng kanilang droga dahil pamo kasi dito sa amin pong area ay malawak na kalamansian, may mga kubo, malaya sila makakagawa po ng pot session. Kaya nananawagan kami sa mga kinauukulan, sana bigyan po ng pansin ang problema po ng mga farmers dito tungkol doon sa mga nakawan. Hindi ka makapagpalaki ng bunga, hindi ka makapagparami. Ang nangyayari, ang nakikinabang lang po ang mga magnanakaw. Kaya makiman po mga katribya po sa iba-iba po mga paraan, bantayan mo, kulang din ang binabantayan po ng kawatan. Kaya meron naman po rito nahuli, naaktuhan na, kinuha na po isang red bag. Kaya lang, ang problema, eh pinatawad din naman po noong nakahuli. Kaya ngayon, kung dati-rati kumukuha siya ng isa, ngayon marami na. Nagsama pa ng kanyang grupo. Kaya hindi mo maapula, hindi po na maaawat yung ganito pang mga pangyayari, ang pagnanakaw sa kalamansi. Kaya malulungkot ka na lang, yung inaasahan mo na marami-rami kang mapipitas, eh gano'n lang ang mapipitas pagka po hinarvest dahil po doon sa mga kawatan.
Ayan, tama-tama. Malinis po ang ating kalamansi. Maginhawa po ang uh, mga tulongges. Dahil di naman po tayo rito nag-i-stay o na kung saan mga katribya po ay nakatira. Kaya mayroon pa nga pagkakataon na talagang uh, pag dumalaw tayo, makita mo na lang, nakatingarok po ang sanga ng ating kalamansi. Wala na po yung mga malalaki. Ang mga natira na lang po mga katribya po ay maliliit po na buko. Papalaki ka na lang uli mga katribya po ng panibagong bunga. Ay mangyayari dyan, sasakit lang talaga mga katribya po ang kalooban mo. Bubugtong hininga ka na lang doon sa mga nangyayari na hindi sana dapat magkaganon kung naaksyon na sana ng barangay na magkaroon ng paghihigpit dito sa lugar. Tapos karoon ng uh, investigasyon, karoon ng mga C C T V na gumagana, hindi yung palamuti lang. Para nun, so paano sana yung pong mga mahuhuli po ng mga akto sa pagnanakaw, eh bigyan po ng kawan, bigyan ng tamang kaukulan, parusa, mga katribya. Dahil napakarami na po yung mga nasasalanta. Ang kalaban po kasi namin mga katribya, mas matindi. Hindi po yung insekto. Kasi ang insekto at paano may natitira. Pero pagka po ang kawatan mga katribya pong gumana, pinapanay po ang pitas sa kalamansi. Kaya ang ititira lang sa iyo, gaholin. Kung pwede lang sana nilang kunin mga katribya po yung gaholin eh, na mabibili, kukunin nila. Isipin mo, walang kabunga-bunga yung kanyang kalamansi. Kahit pitasin mo mga katribya, hindi nag-alaga. Nakakapaglabas ng thirty bag. Tapos ang bunga ng kalamansi niya ay pagkalalaki. Hindi ka bang magdududa? Ano ibig sabihin? Galing sa iba-ibang mga kalamansian. Tapos ang ginagawa, hindi ipon. Sa gabi, mangangalap yan. Siyempre, pangalawa dyan, dito na sa atin, pupunta na. Pagkatapos, pag nakakuha na, pupitas kunwari doon po sa kanyang kalamansian, na matatanda na kalamansi, na walang sabog ng pataba, wala mang bunga. Oh, yun ngayon ang kanyang ipanghahalo. Ganon. Ipakikita pa sa amin na kunwari ay namimitas, tas makakakuha eh twenty red bag. Isipin mo, iilang puno, matandang bunga, matandang puno na hindi inalagaan, makaka twenty red bag. Tapos ang bunga malalaki. Eh agad-agad ang kanyang kalamansi.
Ano ibig sabihin? Eh di sa akin galing. Kaya yun po mga katribya po, nakakasama po ng kalooban talaga. Wala lang po tayo magawa dahil hindi naman natin ha hawak po ang uh, hustisya. Eh bahala na po siguro yun pong nasa taas. Ganun lang po ang mangyayari po sa atin. Ang kuha na lang natin ay sana magbago. Eh, meron nagsasabi, lagyan na ika natin ng uh, C C T V itong ating area. Oh, salamat po sa mga nag-comment, maglagay po ng drone, et cetera. Marami. Nandyan yung bakuran natin. Eh kahit po mga katribya po, bakuran po natin ang ating uh, kalamansiyan. Talaga kung sasawatain talaga at gagawan po ng pagnanakaw. Eh kung yung ang bangko eh, bantay sarado, may gwardiya pa eh. Napapasok pa na magnanakaw. Sa bagay, hindi naman po nakakapagtaka yun. Eh kung sa gobyerno nga mga katribya eh, mga politician, hindi naman lahat. Pero nandyan din marami mga katribya po ang kawatan. Kaya yung mga kawatan, nagkalat po yan. Hindi lang po rito sa amin, kahit saan niya laganap. Kaya yun lang, pangit po na balita. Hindi po maayos. Yung pinalalaki mo, wala na. Nakuha po ng mga hinayupak ng mga tulongges. Kaya nangyayari, magpapanibagong palaki ulit tayo sa ating pong kalamansi. Panibago uling kuha ang magnanakaw. Kaya ang atin lang pong binubuhay mga ka-farmers, yung mga magnanakaw, sila ang nagpipiesta. Siguro habang pinipitas ito ay tuwan-tuwa pa ang mga hinayupak, tuwan-tuwa pa ang mga Damocles na yan. Na talagang ang kanila pong ginawa na lamang sa buhay nila, magnakaw ng magnakaw. Eh, pero yung kanilang tagumpay mga katribe, pa sandali lang naman yun. Hindi naman po mananatili laging ganyan. Hindi man po mahuli ngayon sa ibang pagkakataon. Hindi man tayo makatsyempo niyan, iba naman po ang makakatsyempo sa kanila. Eh, madali nilang ng husto. Samantalay na po nila, sulitin. Ano nga? Eh, sa gawi dito, mga putput na po ang bunga dito, sa parte po ditong dulo. Kaya wala na tayong mga malalaking makukuha. Kaya, kaya yung mga dulo po natin, wala na, pitas na siya. Nakakuha na, mga nakita, nakatingarok na. Yung mga natira nila, pinag-iwanan na lang po ng mga hinayupak. Saka, ang nakakasakit pa ng kalooban mga ka-farmers, yung mga maliliit, inilalaglag po doon sa puno. Sa halip na iwanan nila yung mga maliliit para lumaki, ang ginagawa, pinipitas din, inilalaglag. Hindi ba talaga mga buwisit ang mga impacto na yan? Isipin mo kung sa halip na may matira sa may-ari na pakinabangan, abay nilalaglag pa yung mga maliliit ang mga buwisit. Sino ba naman ba ang matutuwa doon?
Kaya kung sa mga kakampi, doon sa mga magnanakaw, magsama-sama sila. Eh, may isa meron ng ganun na nagko-comment, eh, siguro isa siya doon sa suspect, isa siya doon sa nagnanakaw ng ating kalamansi na kinakampihan niya po yung pagnanakaw. Eh, so okay po yung mga katribya dahil hayagan siya. Kaya lang ayaw lang niya magpakilala na pabor siya doon sa mga magnanakaw. Ayan mga katribya, kaya hindi po naging maganda ang balita. Abangan po natin na mapitas sana na maganda-ganda, maayos. Kaya po tayo, mga katribya, eh, hindi tayo masyado nagpo-post po ng mga bunga. Alam nyo na po ang magnanakaw, yan ang lagi po niyang inaabangan. Nauuna pa sa atin. Pag nag-post ka na marami pong bunga sa kalamansi mo, sa mo na, nakaambang na rin po ang mga impakto na yan para sila po ay gumawa po ng pagnanakaw. O, kaya ang pinopost natin ngayon, walang bunga. Ito trabaho nila. O, yan. Kaya tuwa-tuwa sila at nagsisipagpiesta. Nabalita ko eh, nag-inuman pa ng alak po noong gabi na matapos na makakuha po ng twenty red bag sa kanyang kalamansi na wala namang bunga. Ay, isipin ninyo, ayan no. Basal po yan na hindi natin pinapitas. Na dati-dati marami po siyang bunga. Ngayon, wala na. Yung mga dulo, oh, ayan no. Yung dulo niya, pitas. Hmm. Saan ka pa? Na dati nakalawlaw dahil sa bunga, ngayon, ubos. Gaano katindi po ang kawatan dito sa amin. Talagang pinanay talaga po ang pagpitas ng kalamansi. Eh, ayan, talagang malungkot na balita. Araw-araw tayo lumulusong. Araw-araw tayo na kung saan ay tayo na lang ang binabatayan. Pag wala na tayo, uh, tsaka po sila ngayon sasalakay mga impakto. Ayan. Kaya wala na tayo mapipitas. Mga nakatingarok na ang ating kalamansi. Pinanay eh. Isipin mo, walang bunga ang kalamansi niya, matanda na. Patayin na kung tutuusin. Hindi niya pinapatay. Ginagawa niya po yan na pangati. Pagka nakapitas siya, nakapagnakaw sa iba-ibang mga kalamansian, majority sa akin, dahil sa akin lang naman halos po ang merong pitasin na malalaki. Tsaka ngayon pipitas dun sa kanya. Hindi ba ba utak po mga hinayupak? Eh, mga grupo yan. Kabisado at kilala rin naman po namin. Yung mga, kuha na yan, mga nag-a-adik-adik. Yan ang delikado. Pagka nag-a-adik-adik, pag yan ay na sakote mo, baka pumatay na po yan. Kaya mahirap yun. Huwag sana sa aking machechempuhan na sila yung ating maaabutan. Nako, eh, mahirap na. Hirap po mga katibi po makapagsalita ng tapos. Kaya tayo, hanggat makakapagpigil, pigil tayo. Umuulan na mga ka-farmers.
Isipin niyo, wala na po pala tayo mapipitas sa ating kalamansi dahil hinapawan na ng mga lintik ng mga tulongges. Ah, sakit lang po sa kalooban. Ang hinihintay mo at pinalalaki, eh wala na tayo makukuha na. Sila na po ang nakinabang. Ang mga impacto, sila po ang nagsisipagpiesta. Kaya sana naman ay maaksyonan po ito ng ating barangay. Nagiging laganap na pagnanakaw dito sa amin. Kaya kawawa naman po ang mga magkakalamansi. Alaga ng alaga. Hindi niya makita yung kanyang inaalagaan dahil ang nakikinabang po ang mga kawatan. Kaya nakakapagbugtong hininga na lang tayo. Uh, tiis-tiis. Wala. Wala tayong pag-asa na masukol po ang mga ganitong mga krimen. Krimen yan mga ka-farmers eh. Hindi dapat isa walang bahala yun na nanunungkulan. Dapat yan bigyan po ng pansin. Marami na rin kami nag, nagreklamo, nagpa-blatter. Sinasabi, hindi ka nahuli sa akto. Ah, tapos, may nahuli, eh, patatawarin lang din. Tapos mangyayari, sila rin uli mga katriba po yung magnanakaw ng kalamansi. Wala na, bandang huli, mas malala pa sa uh, dati. Mas kuwan pa, mas naging talamak pa ang nakawan. Kaya marami po rito mga katribya, hindi na lang din kumikibo dahil sumasama na lang din po yung kanilang kalooban doon sa pangyayari po na yon. Kaya napipilitan na lang na kahit naghahuli ng kalamansi, pinipitas na para da dahil nga doon sa mga kawatan. Ayan, naibulalas lang natin mga katribya po, sama ng loob po natin sa mga, mga tulongges. Wala naman tayo iba po pwede sisihin mga katribya kundi yung mga hinayupak po na yan. Hindi ka magawang makapagpalaki ng bunga, makapagparami dahil doon sa mga kawatan. Kaya minsan mababalitaan mo, may nagrereklamo, nawalan siya ng kalamansi. Kaya lang hanggang doon na lang din. Hanggang doon na lang po yung kuwan niya, mabalita. Wala na rin po magiging aksyon. Useless lang din. Para nagsasayang lang tayo ng ate pong laway. Kaya pinaka-the best doon, eh ganoon na lang. Tiisin, mga ka-farmers. Sige, lumalakas na po mga katribya po yung ate pong ulan. Hindi naman po natin mahuli. Pero darating ang panahon. Iniwala naman po tayo. Meron naman pong nasa taas. Hindi man po mga katribya, hindi man po ngayon. Baka sa darating na pagkakataon, may magwawakas din yung mga kasamaan ng mga hinayupak na yan.
Hindi man sa atin na matiyempuhan. Ibang bagay naman po mga katribya. Kaya sa tayo, go lang. Kung ano matira, ayan, pagpasalamat natin. At uh, tuloy lang po sa ating pong pag-aalaga ng kalamansi. Tuloy lang. Eh, talaga pong ganon. Eh, at least kahit paano rito tayo, buhay, meron tayong kalakasan, ligtas sa mabibigat na karamdaman. Pagpasalamat po natin. Eh, kaysa naman doon sa magnanakaw, maraming iniinda sa katawan. At tapos eh, pagka hindi makakatake, ginigiyang. O kaya maghahanap sila ng kanilang mananakawan. Di bahala sila sa buhay nila. Sige mga ka-farmers, kita na po tayo po bukas. Medyo maulan po ngayon at di pa natin po alam kung uh, makakapitas po tayo dahil wala pa tayong bayan. God bless po sa inyo lahat mga katribya.